What's up mga kainsan, magandang umaga po. Kami po ay bibili po muna ng ano, pang tanghalian po. Masarap po ay isda. Yan, kasama si Utoy.
Hello po.
Ngayon po ay baba ng mag-iisda din eh. Din po bibili tayo, mura-mura po. Tara Utoy. Yan, si Yuan po. Tara Utoy. Eh Utoy, may mga bangkang paparating ngayon oh. Yan po ang, ayun, yan po ang abangan namin yan. Mga galing pong laot. Mura po yung ganyan. Eh no. Doon, yun, dalawa oh. Yun pa isa, kita mo. Yun po ang inaabang namin, mura, mura po yun. Minsan po ay sobrang baba ng presyo. Hindi pa po nadaan siya sa loob. Tao to eh. Parang may malaking barkong nakahara eh. Pagkakamitig. Dito na po kami mga kainsan. Madulas lang ang kalye. Kuya, may isda pa po? Ha? Utoy, madulas lang, nandulas. Nag-iihaw kuya. Utoy, may isda na. Ha? Anong isda yun, Utoy? Patingin daw, Utoy. Pakalaki naman yan. Anong pangalan na yan? Espada? Layong aso? Ha? Layong aso?
Lahing aso.
Lahing aso. Magkano yung ganyan?
Ano po? Minsan, ano, pag dalawa, 100.
Ay, iyan, magkano yan?
Hindi ko lang po alam.
Ah.
Ang ulam na po ito eh. Ang ulam.
Ah, pang-ulam na ba? Akala ko binebenta mo.
Na ano na po, nabili na po ng iba.
Ah, nabenta na ba? Hindi mo binebenta yan?
Ulam na daw po.
Ah. Kuya, may isda yan. Sayang ano. Yan, nabenta na pala na kuya. Kala ka naman na rin. Saan ang punta na rin kuya? Papuntang Marinduque.
Hindi ko po alam.
Pagkakalaking barko naman rin mga kaisan, ang laki. Ito, nanabog na yung mga tuyo. Oh. Nanabog na. Ah, gawa nitong lubid. May isda kuya. Ah.
Bili lang po ng sapsap.
Pampain po.
Kumain.
Magkano nga rin ito po?
200 na lang.
200. Ay, ito po.
100 lang yan, suwahe.
Suwahe.
Ano yun? Yan.
Ate, dito na ako sa ate sa suwahe. Bagong ano po ba ito? Parang bagong huli pa yung pusit oh.
Oo, bago-bago pa yan. Ilan ko tayo? Dalawa. Ano meron nila? Mura yan. Dami. Uy, mga buhay pa yan. Bago huli dyan.
Are po ay magkano are?
Dati 400 to 300. Madami yan. Ay, di yung sabaw, kahit 650 lang eh.
Are na lang po. Ito ang masarap mga kaisan, usog. Magkano ate ang kilo na rin?
650 yan, sub ko.
650. Ay are.
350.
Bakit ka nabibigyan?
Kaya lang kay ate. Ayan. Oo. Magkano po? 200 po.
200 lang ko yan. Okay na ba? Kulang pa.
Okay na po ito. Galunggong po. Ibibigay ko po kay nanay. Gusto daw po niya ay galunggong.
Ah.
Pang tanghalian. Galunggong po.
350. 350. Yung 100 lang.
Ano ito eh?
Baka po meron dyan.
Mga karapsyon po eh. Buhay pa.
Ayan.
Magkano ate yung ganito?
Itong ano, 700 ang kilo to ng ganitong king crab.
Yung king crab po, 700 ang kilo.
Oo, 700. Marumaya naman ay nakakasigurado kang matataba.
Ah.
Mm.
Ang lalaki ano po?
Mm. Ito naman, 500 ang kilo. Yan. Ito naman to yung mga ganito, mga bulto lang to. 550 isang ganito.
550 po.
Oo. Yan, 550 ang kilo ng ganito.
Ate, ari nga.
Yan.
100 piso ari.
Oo, 100 yan.
Ah, pwede ng pantanghalian.
Ito naman, torsilyo.
Ito.
Ano ba yun? Hindi ba rin nakakalason? Hindi ano?
Ay, hindi. Ano yan eh. Puro sa yung nalaki ng ano yan.
Strain.
Yan ang king crab sa dagat. Yan.
Ha?
Na 5 kilo ang isa niyan.
Ayan pala yun.
Oo. Sa palaisdaan naman, na ano lang siya hanggang ano.
Are mga kaisan, 100 no?
Oo. Ito 100 din siya.
Are, 100 din.
Oo.
100.
Ito yung 150. Isugo naman. Ano tayo?
Pantanghalian.
Ano yun lang?
Okay na po ito.
Oh, sino may 150 dyan?
Yan, ano, nakakapit yan. <laughs> Nagulat na yan, oh. Magkano ang kilo nito? Ito yung mga hinuhuli ko sa Kuwait ay, oh.
250 lang kilo dyan.
Ha?
250.
250. Are, lalaki. Are, babae.
Lalaki at babae yan. Ito, 250 na lang lahat.
Nalaglag yung pera ko eh. Nasa ilalim ba ate?
Ay, 200 na lang rin lahat. Wala na dyan yung ano.
Hayaan mo na ate. Hayaan mo na. Kinain na yun.
Hindi naman.
Baka naigutom pa eh. Tinda ni ate kinain na oh. Kinain yung tinda ni kuya. Are, gusto ng mga ng inay. Tsaka ng itay. Pang ano? Pang kamatis. Magkano ano ito ate, kuya?
Ano po, 100 lang.
Ito lahat. Ah, pagkakadami. 100 na are. Kada isang ganyan bunto, 100.
Yun po, 50, 50, 50.
Ah, dito tayo sa 50, pagkadami. Are, 50. Are po, magkano?
100.
Hawot.
Ito po yung maliliit.
Ay, ano na lang are kuya akin.
100 po.
Oo. Maigi rin pang mga panlahok po sa kamatis mga kainsan. Yan, mamimili po kayo ng isda.
Ay, malinis yun.
Ayos na yan, pantanghalian.
Mm.
Dadalhin ko sa bukid. Mahilig ang ganyan si tatay. Lalahok ka ng kamakamatis.
Oo. Kaya gigisa muna ng kamatis.
Oo, oh, kuya.
Mahilig sa maliliit.
Sir. Magkano rin kuya? Para hindi mahampaw.
Kaya mga kainsan, alam mo ko kaya kami dito nabili ng isda. Mas mura, hindi ko naman pwedeng damihan. At bukas po uli. Or bukas pag ako napaagap, ano nga ito eh. Gawa ng mahahampok po. Kung tuyo, pwedeng damihan. 1,000 piso ay sa palengke sa amin ay bit-bit mo lang. Ay di pa ikaw ay may 200 piso, 200. Ay ayos na. Pangtanghalian na ninyo. Gawa na ako po ang naka-schedule sa patanghalian sa amin ay mas makakamura mga kainsan. Gawa ng yeah, makamura ka ng tumbas manipis, mga 100 piso. Sa atin ang mahal na rin ito eh.
Ang mahal po yan. Ang dami nito.
<laughs> Sabi kainsan, ba't kakaunti mo ang pinapamili mo? Ay ayos na po ari. At gawa ng
Hindi mauubos.
nagkakain na rin nga po dating puro gulay lang po. Eh, ngayon po ilalahokan natin ang isda. Pantanghalian. Yeah. Solved na po yan. Tapos ay may yelo na rin po, 10 piso. Yeah. Ito ay nasa magkano ito yung pinamili natin?
400.
200. Ha?
400.
400 na rin.
Hindi lahat na kayo.
400 lahat na no? Oh. Ito ay padalawang araw na natin na rin. Bibigay ko kanda nanay. Ay di, ang laking tipid po. Tapos ay lalahok-lahok ko na lang po namin ng gulay-gulay. Kaya kailangan din sabi nga ay magtipid-tipid. Eh, hindi, gayon po naman talaga. Simulat sa pool po naman kami sanay sa gayon. Kami po yung diretso na ng prosi mga kainsan ni Utoy. Tao Utoy. At kukuha naman po kami ng pampasahod ng kaunti doon at may natira pa ng tira ng bagyo sa awa ng Diyos. Yeah. Tara Utoy. At kami po marami pang gagawin sa linang. Utoy, may natumba oh. Utoy.
Natumbo.
Yan, yan, katutumba na. Tara. Ayan oh. Ano? Ah, wala nang tao. Yan mga kainsan.
Ingat po kayo, may natumba po, may natumbang sasakyan. Ayun, no? Sa pagliko, biglang liko. Ingat po sa mga nagmamaniho. Wala na po tao sa loob ay. Wala nang tao, ano? Parang tinatayo na. Oo. Ah, mga kaisan, kukuha lang po tayo ng pampasahod. Gawa ng ngayon ay araw po ng sahod. Ay, ito po yung sinasabing araw ng abala. Pero may trabaho pa rin po. Kami po kaya paikot na ikot. Pero baka po alas 10, nasa bukid na kami. Magluluto po tayo ng tanghalian. Ay ako po yung ano, hindi na napunta din ng gabi. At gawa ng nakakatakot po sa daan. Minsan po ay natatakot ako pag madilim. Doon sa dinadaanan ko po ba. Kaya laging minsan pag nabiyahe na po ako ngayon araw. Hindi po kagaya dati. Na ano po ako? Natatakot na. Tara to eh. Hindi kami mga kaisan. Number 4 po tayo. Antay na lang po tayo. Ang daming pinya oh. Saka kamote. Yan mga kaisan, yan biro yan kung saan nasuot eh, ano. Yan, katapos lang po natin kumuha. Pagpapasahod po. Yan, papunta naman po. Hindi na po baka kami abot ng magluluto. Baka rin mamaya-maya na bahala na mga kaisan. Pag hindi ay panghapunan na rin ng mamaya. Ah, daming gulay. Kulang po ay gulay ngayon. Naghahanap po sila. Papaya. Yan ang tagal po. Yan ang tagal po sa loob ay. Ako'y inabot ng isang oras kalahati. Ang daming kalabasa oh. Ang dami. Sibuyas. Daming gulay oh. Pero kulang at kulang pa rin po ang gulay. Yan, bagsakan naman ng kalamansi ito. Yan. Puro kalamansi naman. Sino pong nag-aalala sa inyo na bagsakan ng kalamansi? Dini po, marami. Kahit ilang kilo din pong kalamansi. Sa Prosi po, Prosi.
Yung iba ay ano ay, mga kaisan, gusto magtanim ng mga kalamansian halimbawa, pero hindi naman alam kung saan babagsak. Hindi po, meron din po namimikap ng mga kalamansi. Mas maganda kung ano po, restaurant. Babagsakan ninyo. Para sure ball na ba? Ah. Magalbok po din eh. Alikabukan. Yan mga kaisan, pauwi na po kami. Diretso na po kami sa bukid. Magluluto naman po. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.